Carmela.
Siya ba si Katarina? At ikaw? Ikaw si Amanda?
Yes, ma.
Bakit ang mama ko? Hindi ba't sa papa ko kayo may galit? Bakit ninyo pinatay ang mama ko? Bakit ninyo ibinuhos sa mama ko ang lahat ng galit ninyo sa papa ko?
Siya ang sumugod. Siya ang may galit sa amin.
Ano?
Kaya nga eh, wala kang alam. Wala kang alam!
Wala akong alam. Ang alam ko, pinatay mo ang mama ko. Hindi pa ba sapat na dahilan yon? Para magalit ako sa inyong dalawa? Isumpa ko kayong mag-ina.
Ate, tama na yan!
Bakit pinatay ang mama ko? Anong nagawa ng mama ko sa inyo?
Ate, tama na!
Ang papa ko ang may kasalanan, hindi ba?
Ate!
Bakit ang mama ko? Wala kayong puso. Wala kayong konsensya. Bakit ninyo pinatay ang mama ko? Wala namang ginagawa ang mama ko. Bakit ang mama?
Ano pang ginagawa niyong dalawa dito? Hayago, hindi ba ba sapat ang mga sinumbat ng mama mo?
Ikaw. Ikaw yung reason kung bakit namatay si Mama.
Tama na, Nay. Tama na.